Paano sila magtutulungan? Ngunit sa pagkakataong ito, kaharap ang kanilang parehong kaaway na si Winlin. Wala silang ibang pagpipilian kundi ang magtulungan. Umaasang magkakaroon ng pagkakataong mabawi si Minith. Sinulyapan ni T D S D F V C T D C D C at matatag na tumango. Sa loob ng maikling tatlong araw, inayos nila ang lahat ng kanilang mga lumang alaala. Pagtingin sa mga bagay na punong-puno sa ilang mga kahon, bigla silang natigilan. Hindi nila maintindihan kung bakit labis ang kanilang pag-aalala. Sa sandaling iyon, hindi nila namalayang naalala ang mga bagay na itinapon ko sa basurahan. Ang balbula at ang manika. Totoo kayang inaamag na ang mga iyon? Ang mga gamit nila ay buo pa. Kaya paanong ang mga gamit ko ay maaaring maamag? Ang mga pangyayari sa loob ng maikling dalawang buwan bago magsimula ang semestre, paulit-ulit na umalingawngaw sa kanilang mga isipan. Mayroon na silang malabong sagot sa kanilang mga puso. Ngunit hindi nila namamalayang iniiwasan ito. Ayaw nilang aminin. Pagkatapos ng lahat, silang tatlo ay lumaking magkakasama. Ang relasyong ito ay hindi kailanman mapuputol. Hindi niya sila tuluyang iiwan. Inaaliw ni Nakides D F V at C D C D C ang kanilang sarili. Hanggang sa pagbabalik nila sa G T D. Hindi nagtagal. Muli silang lihim na pumunta sa G T D. Sa silid-aklatan, may pribadong silid si Winlin. Kami ni Winlin ay magkaharap na nag-aaral. Paminsan-minsan ay nagpapalitan ng ilang salita. Matapos kong mapagtanto ang pambihirang kakayahan ni Winlin, araw-araw ko siyang hinahanap para matuto. Mga kaalamang hindi maibibigay ng mga libro. At hindi rin lubos na maituturo ng mga guro. Sa mga pagkakataong tulad nito, siya, sa kanyang malawak na kaalaman, ay naging isang mahusay na katulong. Nais ko sanang palagi siyang makasama. Para matuto pa. Ang samahan namin, hindi tulad ng mga chismis na kami ay magkasintahan, kundi mas katulad ng isang relasyon ng guro at estudyante. Si Eoin Lin din ay unang beses makakilala ng taong kayang sumabay sa takbo ng kanyang pag-iisip. Natural. Masaya rin siyang ibinahagi ang lahat ng kanyang nalalaman. Ang problema lang, ang eksenang ito na nakita ni Nadhi Defi N Atides N S V ay halos ikabaliw nila sa selos. Gumawa sila ng isang higanteng kastilyo mula sa mga sariwang bulaklak. Ang kastilyo ay inilipat sa labas ng silid-aklatan. Sa loob ng mga kahon ng regalo, naglalaman ng kanilang mga alaala sa mga nakaraang taon.
Napakaraming kandila ang kumikislap na liwanag, na ginagawang mas mahiwaga ang buong kastilyo. Sina Kives D F V at C D C D C ay parehong maayos ang pagkakamakeup. Nakasuot ng magkakaibang bestida. Ngunit parehong kapansin-pansin. Pareho silang may hawak na bulaklak, parehong kinakabahan habang naghihintay. Gayunpaman, matagal na silang naghintay. Maraming mga kaklase ang tumawag sa akin. Ngunit hindi pa rin ako bumaba. Sa sandaling ito, hindi na makapaghintay si T D V D. Sumigaw siya mula sa ika-anim na palapag, Min. Tutuparin ni C D C D C ang kanyang dating pangako. Hindi mo ba narinig ang pagtatapat ko noon? Sa pagkakataong ito, hindi mo na ito maaaring palampasin. Maraming kaklase ang nagsimulang maakit. Lahat ay mausisang nakatingin sa ibaba. Nagsalita rin si Tides Densvay, Men E. Nangako ka sa akin. Napipili ka ng isa sa amin para makasama. Oras na para pumili ka. Ang may-ari ng silid sa itaas na palapag na nakakita sa eksenang ito ay walang anumang naramdamang pagkakaantig. Agad kong kinuha ang telepono at tumawag sa pulis. Sa dahilang may panganib ng sunog at pagsabog at nakakaistorbong ingay. Tumulong din si Ehe Winlin na hanapin ang tagapamahala ng paaralan. At tumawag ng isang truck ng tubig. Naalala niya ang gabing iyon. Nang pinag-usapan ko ang tungkol sa mapanganib na laro. Sinabi ko na sa araw ng pasukan. Itapon ko ang dalawang bagay at iyon ay kayo. Kahit ilang beses pa akong bumalik, hindi ko pipiliin ang sinuman sa inyo. Bumaba ako. Humarap kina Kides D V at C D V D. At malamig na sinabi. Pagkasabi ko nito, dumating ang truck ng tubig. Isang malakas na buhos ng tubig ang agad na pumatay sa lahat ng kandila. Nabasa sina Kides D V at C D V D. Mabilis akong hinila ni Winlin. Palayo, naiwasan ang lahat ng tubig. Ang maganda at mahiwagang eksena ng pagtatapat kanina ay biglang naging isang bunto ng mga sira-sirang bagay. Ang mga bulaklak ay tinangay ng tubig. Hindi mabilang na mga talulot ang nahulog. Nabasa ang mga kahon ng regalo. Pati na ang mga laman nito ay basang-basa. Walang tigil ang pagtulo ng tubig. Isang maingat na inihandang pagtatapat ay nagtapos sa kaguluhan. Ang buhok sa noo ni Tides D V ay tumutulo pa rin ang tubig. Maputla ang kanyang mukha at labis na napahiya. Kinagat niya ang kanyang labi at nahihirapang nagsalita. Min e, patawad. Mali ang mga ginawa namin noon.
Maaari mo ba akong bigyan ng isa pang pagkakataon? Matagal na kitang gusto. Ang mga bagay na ito ang patunay na mahal kita. Huwag kang maging malupit, parang awa mo na. Ngunit wala akong balak na magpatawad. Nagmamadali ring nagsalita si T D V D. Main He. Hindi ko na hinihiling na pumili ka sa amin. Basta't layuan mo lang si Winlin. Handa kaming mahalin ka. Hindi mo kailangang mahirapan. Kaming dalawa ay para sa iyo. Ang maitim na mga mata ni C D C D C ay puno ng determinasyon. Hindi mapapawi. Maraming tao sa paligid ang nagbubulungan. Hindi ako naapektuhan. Bagkus, naramdaman kong nakakatawa ang kanilang mga sinasabi. Mga baliw ba kayo? Matagal na akong hindi naaantig sa inyo. Mula pa noong kayo mismo ang pumatay sa apoy sa puso ko. Huwag na ninyong sabihing patawarin ko kayo. Huwag na rin kayong umasang makakasama ko pa kayo. Hindi maaari. Sumuko na kayo. Pagkasabi nito, hindi ako nag-atubiling tumalikod at umalis. Malinaw na ang aking matigas na desisyon. Nakatingin si Tides D F V sa likod ko habang papalayo. Ngunit hindi pa rin siya makapayag. Gusto pa rin niya akong habulin. Sa sandaling ito, bumaba ang ilang pulis sa sasakyan at nagtanong. Sino po ang nag-report sa pulis? Sino ang gumawa ng mga ito? Matapos ang ilang tanong, dinala ng mga pulis sina Kides D F V at C D V D. Hindi kasya ang lahat sa sasakyan ng pulis. Kaya kami ni Winlin ay pumayag na sumakay sa aming sasakyan patungo sa istasyon para magbigay ng salaysay. Isang grupo ng mga tao ang patungo sa istasyon ng pulis. Sa sandaling iyon, isang lumang truck ang biglang sumugod patungo sa sasakyan ng pulis. Ang driver ni Eoin Lin ay isang dating Special Forces. Napakabilis ng reaksyon. Agad na minanyobra ang sasakyan upang makaiwas. Gayunpaman, hindi kasing swerte ang sasakyan ng pulis. Kahit sinubukang umiwas, dahil kailangang bigyang pansin ang ibang sasakyan sa tabi. Limitado ang espasyo para gumalaw. Ang lumang truck ay tila nakatutok na sa sasakyan ng pulis. Napakalinaw ng target. Pinaandar lang ang makina. Walang pag-aalinlangan na sumalpok sa likuran ng sasakyan ng pulis. Kung may nakakita sa eksenang ito, tiyak na makikilala nila na ang nagmamaneho ng lumang truck ay si Ken Sithnin. Ngunit ang kanyang mukha ay puno ng benda. May tumutulo pang dugo sa kanyang katawan. Mukhang napakatakot. Si Ken Sithnin ay tuluyan ng nabaliw. Wala na siyang pagnanais na mabuhay. Gusto niyang mamatay kasama ako. Noon, Itigil ni Nakides D F V at C D C D C ang pagtustos sa kanya. Ang kakarampot na pera sa kanyang kamay ay hindi sapat para sa kanyang reconstructive surgery. Kahit ibenta pa niya ang lahat ng regalong ibinigay nila, hindi pa rin niya mahanap ang pinakamahusay na doktor. Ang epekto ng operasyon ay pangkaraniwan lamang. Sinabi sa kanya ng doktor na magiging mahaba ang proseso ng paggaling. Hindi naman gaanong malubha ang kanyang mga sugat. Ngunit si Tian Nin ay hindi matanggap ang kanyang kapangitan. Pagbalik niya sa A G F Ho, Universidad ng Hodai, naramdaman pa niya ang mapanlibak na tingin ng mga tao. Mga tinging puno ng pandidiri. Hindi niya makayanan na makita ang kanyang pangit na anyo kaya nagbayad siya para sa cosmetic surgery. Ngunit hindi niya inaasahang maloloko siya. Hindi pa tapos ang operasyon. Isinara na ang klinika ng pampaganda. Nasira ang kanyang mukha. Nasugatan din ang balat sa kanyang katawan. Dahil matagal siyang wala, ilang beses na siyang binabalaan ng paaralan. Sa huli, kinumbinsi siyang tumigil sa pag-aaral. Nawala sa kanya ang lahat. Kaya bakit ako ay maaaring magkaroon ng lahat? Kaya nagpasya siyang isugal ang lahat. At pagsisihin ang lahat. Nang makita niya akong nakikipag-usap sa pulis at pumayag na magbigay ng salaysay, agad siyang sumakay sa sasakyan. Naghahanda. Minaneho ni Tian Nin ang lumang truck. Diretsong tinarget ang sasakyan ng pulis. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na ang nakaupo sa likurang upuan ng sasakyan ng pulis ay hindi ako, kundi si Nakides V at si Davide. Sumalpok siya ng walang pag-aalinlangan. Ang buong likuran ng sasakyan ng pulis ay malakas na nabangga. Nabasag ang salamin sa likuran. Sina Kides N V, C D C D V at pati na ang pulis ay nawala ng malay. Hindi alam kung saan may butas sa katawan. Ngunit walang tigil ang pag-agos ng dugo. At namula na ang buong sasakyan ng pulis. Samantala, ang lumang truck ni Tian Nin ay hindi rin mas maganda ang kalagayan. Nasugatan siya sa noo. Nagsimulang tumulo ang dugo, nawala ng malay sa upuan ng driver at hindi na nagising. Sa isang iglap, sunod-sunod na umalinggaw ang sirena ng ambulansya at sasakyan ng pulis. Pati ako ay nakaramdam ng pangingilabot. Nagmamadaling tinanong si Winlin kung ayos lang siya. Niyakap ko siya. Hinaplos para pakalmahin. Ayos lang. Pareho tayong ligtas. Magiging maayos din sila. Matapos naming magbigay ng salaysay sa pulis, naghihintay kami sa labas ng emergency room. Naghihintay sa pagdating ng mga magulang ni Nakidef D F V at C D V D. Sa kabila ng lahat, itinuturing pa rin namin silang mga kaibigan.
Kaya dapat manatili kami rito saglit. Hindi alam kung gaano katagal bago nagkamalay si T D D. Siya ay bahagya lamang nasugatan dahil noong araw na iyon ay nawalan siya ng malay. May pulis na nagpoprotekta. Hindi malubha ang kanyang mga sugat. Isang binti lamang ang nabali. Si Tives and Vi. At ang pulis na nakaupo sa likuran ay hindi kasing swerte. Tumama ang basag na salamin sa ulo ni Tives D V. Napakadelikado. Bagamat hindi ito banta sa buhay. Hindi pa malinaw ang mga kahihinatnan. Ang pulis naman ay tinamaan ng basag na salamin sa buong likod. Napunit at nagdurugo ang mga lamang loob. Kritikal ang kalagayan. Si Tian Nin ay nagtamo ng pinsala sa utak. Ang dalawang binti ay nabali rin. Iyon ay isang sasakyang dapat nang itapon. Kaya natural na mahina ang proteksyon nito. Nagkamalay si T D C D C, ngunit ayaw akong makita. Paalisin mo na siya. Hindi niya kasalanan ang nangyari noon, si Tian Nin ang may gawa. At ngayon, hindi na ako karapat-dapat para sa kanya. Ang dating palaging mayabang na si Senorita B. Ito ang unang pagkakataon na nakaranas siya ng pagpapakumbaba at kabiguan. Hindi niya matanggap ang kanyang itsura na may sakit. At isang binti sa harap ko. Kahit nagagaling pa siya, hindi pa rin siya naniniwala. Sino ang nakakaalam, baka hindi na ito gumaling. At mabubuhay siyang ganito sa harap ko habang buhay. Kapag gumaling na siya, hahanapin niya ako. Matatag na sinabi ni C D V D V sa kanyang puso. Ang kanyang mga magulang ay walang tigil sa pagbuntong hininga. Ngunit hindi rin alam ang gagawin. Kaya hinayaan na lang siyang magpasya. Sa sandaling ito, biglang naalala ni T D V D V si T D S D V. Nagmamadali siyang nagtanong sa kanyang mga magulang. Bakit hindi ko nakikita si D V? Saang silid siya? Gaano kalubha ang kanyang pinsala? Matagal na natahimik ang mga magulang ni V bago sumagot. Gising na si T D F D V, ngunit may kaunting problema sa kanyang ulo. Sa tuwing susubukan niyang mag-isip ng isang bagay, sumasakit ng matindi ang kanyang ulo. Nakahiga siya sa silid ng ospital, matagal na tahimik. At tumanggi ring makipagkita sa akin. Sino si Minhe? Hindi ko alam, ayaw kong makita. Malamig na sinabi ni Tides in V. Nasa labas ako ng silid ng ospital, narinig ang mga salitang ito. At tahimik na umalis. May kaunting konsensya sa aking puso. Pagkatapos ng lahat, si Tian Nin ay sumugod para banggain ako. Ngunit hindi sinasadyang nabangga sina Kidef D F V at C.
N A N A. Ngunit wala naman akong ginawang mali. Kaya nanatili lang ako saglit para makabawi bago umalis. Naramdaman ang aking pag-alis. Tahimik na umiyak si T D F V sa silid ng ospital. Lahat ng kanyang mga naunang pakiusap ay pawang kasinungalingan. Hindi siya nawalan ng alaala. Ngunit ang kanyang kasalukuyang kalagayan ay hindi naiba sa pagkawala ng alaala. Ang isang taong dating matalino ay hindi makapag-isip ng matagal. Maaari lamang maging isang tanga na walang iniisip. Napakasakit ng pagdurusa na ito. Kahit na si Kian Nin ay nabagok ang ulo at naospital, hindi nito mapapantayan ang pinsalang dinanas niya. Kaya, paano pa siya makikipagkumpetensya kay Winlin? Huwag nang sabihin pa na marami siyang ginawang masama. Yumuko si Tidas N S V. Buong katawan ay nagpapahiwatig ng matinding kalungkutan. Kung bahagya lang siyang nasugatan, marahil ay maaari pa siyang magpanggap na kaawa-awa para maantig ang puso ko. Ngayon, isa na lamang siyang walang silbi. Sinisi ni Tides D F V ang sarili at sumuko. Hindi nagtagal. Si T D V D C na nakaupo sa wheelchair ay itinulak papasok. Pareho silang may kaparehong kabiguan sa kanilang mga mata. Kung hindi dahil kay Ken Nin, hindi sila mahuhulog sa ganitong sitwasyon. Kahit ano paman, mas mabuti pa rin iyon kaysa ngayon. Nagkatinginan silang dalawa. Parehong nakita ang puot sa mata ng isa't isa. Kaya sa ilalim ng panggigipit ng pamilya Gi at pamilya Gil, si Ken Nin sa bilangguan ay nagdurusa at ayaw ng mabuhay. Gusto mang mabuhay ay hindi maaari, gusto mang mamatay ay hindi rin maaari. Sina Kire, N S V at C D C D ay pumili ng parehong desisyon. Piniling magtago at hindi siya puntahan. Dahil sa ganoong paraan, kahit papaano ay makakakuha sila ng paumanhin mula sa akin. Sino ang nakakaalam ilang taon pagkatapos? Kapag gumaling na sila, maaari nilang gamitin ang paumanhin na ito para magsimulang muli. Gayunpaman, dahil sa kanilang mga pinsala at kailangang magpagaling. Pagkatapos ng bagong taon, hindi sila nakakuha ng pagsusulit sa kolehiyo. Hanggang sa pagsusulit sa kolehiyo sa susunod na taon. Sila muling sumali. Nakapasa si T D V D V sa Gifi, Universidad ng Peking. Si Kives N F V ay nakapasa lamang sa ibang universidad sa Gif D D, Beijing. Ito na ang resulta matapos ang lahat ng pagsisikap ni T D V. Ang sugat sa kanyang ulo ay maaaring gumaling ngayon. Maaaring gumaling bukas. O maaaring hindi na gumaling kailanman. Sa araw ng pasukan, muling naghanda ng sorpresa si T D V D V sa paaralan. Ngunit noong araw na iyon, maraming mga kaklase ang papunta sa stadium. Sinasabing mayroong masayang kaganapan.
Tila may nag-organisa ng kasal. Mga kaklase, maaari niyo ba akong tulungang hanapin si Min? Nakatayo si T D V D V sa ilalim ng gusali ng dormitoryo. Humihingi ng tulong sa isang babae. Ang babae na dati ay nahihiya pa, ay biglang nahirapang magsalita. Bagong estudyante ka ba? Sina Min E at ate ay ikakasal ngayon. Hindi mo ba alam? Kapag nababanggit siya, ang babae ay tila walang katapusang makapagkwento. Sina Min E at ate E ay parehong napakagaling. Pareho silang lumaktaw ng ilang baitang. Ngayon, siya ay natatanging tinanggap bilang isang research student. At maaaring magturo pa sa paaralang ito sa hinaharap. Madalas silang magkasama. Napakabagay nila. Noong panahong ito noong nakaraang taon, nagpahayag na sila ng pagmamahal at nagpropose. Ang eksenang iyon ay napakaromantiko na lahat ay maiinggit. At ngayong taon, ikinasal na sila. Ang bilis! Siguro kung pupunta ka sa stadium ngayon, baka makita mo pa ang kanilang kasal. Pagkarinig nito, halos matigilan si T D V D V sa kinatatayuan. Matagal na hindi gumagalaw. Hindi rin niya alam kung paano siya nakarating sa stadium. Sa isang sulok, lumitaw din si Kiret V sa tabi niya. Pareho silang nakatingin sa babaeng nakasuot ng puting bestidang pangkasal. Sa kanilang mga mata, ang pagnanasa ay hindi kailanman kumupas. Ngunit pareho nilang alam na huli na ang lahat. Inaanyayahan ang nobya at nobyo na magpalitan ng singsing. Nagpalitan kami ni Winlin ng singsing. Sa sumunod na sandali, nagyakapan at naghalikan kami. Ang lahat sa paligid ay masiglang nagsisigawan. Binuhat ko si Winlin at tumakbo palabas ng karamihan. Masaya ka bang pinakasalan mo ako? Masaya. Nakangiting sagot ni Winlin. Maaaring hindi pa sapat ang lalim ng pagmamahalan natin. Ngunit sapat na ang pagkakakilala natin sa isa't isa. Dalawang ganap na magkaibang kaluluwa nang sila'y magtagpo. Alam nilang sila ang tamang tao para sa isa't isa. Hindi alam kung kailan. Tahimik na umalis sina Kidef Dintve at C D D. Naghiwalay patungo sa magkaibang direksyon. Ang tatlong dating napakalapit sa isa't isa ay tuluyan ng nagkalayo. Malinaw na nasa iisang lungsod pa rin sila. Madalas marinig ni Kides D V at C D F A ang mga balita tungkol sa amin. Ngunit hindi na nila kami muling nakita. Nabalitaan na si Min E ay nakapagtapos na ng kanyang postgraduate studies. Nanalo ng isang internasyonal na parangal. Nabalitaan na si Winlin ay pinalago ang angkan ng E F na lalong lumakas. Ang kasal nila ni Min E ay maayos at masaya. Nabalitaan na isang araw, Sa telebisyon, nakita ni Nakides Dinsifvay at C D V D ang balita tungkol sa amin. Hindi mabilang na mga tao ang nainggit sa aming pag-ibigan. Lalo pang hinahangaan ang aming mga talento. At ang tiwala at pag-unawa sa isa't isa. Napagtanto